Boss! Vlogger, boss. Laban tayo, sticker niya, boss.
Wala pa eh. Plastic labo meron. <laughs> Ang pere eh. Hingi pa nga ako kay Ken eh.
Tumalnet.
So guys, good morning sa inyo lahat. Good morning mga kamotoven. Meron lang talaga akong inaayawan na nangyayari sa paglalalamove ko, which is yung pagkuha ng regular customer. Kasi sa totoo lang ayoko talagang kukuha ng ganyan. Nasisira ang mood ko. Eto kasing nanay ko guys ay may kakilala siya na nagbebenta ng cellphone online. Ngayon yung kakilala niya na nagbebenta ng cellphone is na-scam. Naikwento sa nanay ko. Eh, etong nanay ko naman, ikinuwento ko dun sa nagbebenta ng cellphone para daw makakuha ng sariling rider. Ako ang inirekomenda niya. Eh di ngayon, chinat ako, pinachat ako ng mama ko. Sabi, i-chat daw ako ng babae, yung online seller. Di chinat nga ako guys. Eto na, nagchat sa akin na, kuya, pwede ka ba, available ka ba papuntang Lipa? Sabi ko, yes po. Pero guys, hindi talaga ako babiyahe na araw na yon. Kahapon, hindi sana ako babiyahe kasi nakapangako ko sa mag-iina ko na hindi ako babiyahe, papahinga ako. Eh di lumabas na ako ng bahay kasi kala ko sigurado na papuntang Lipa yung booking niya eh. Para syempre, di ba, tiwala na siya sa rider niya, hindi na siya ma-scam. So ako yung kinuha. So ito na nga, lumabas na ako, hindi nga sana ako babiyahe. Aba, nung nasa labas na ako guys, biglang nagchat na cancel daw, bukas na lang. Kinabukasan na lang. So ako, dapat hindi ko nakalabas noon. Ang ginawa ko para di masayang yung araw ko, itinuloy ko na yung biyahe. Para lang hindi masayang yung inabala niya sa aking araw, itinutuloy ko na lang yung biyahe. Kahit nakakompromiso ako sa mag-iina ko na dapat magkakasama kami, magbabanding, no, buong maghapon. So yun, nakaka-bad trip. So ito na guys, kagabi patulog na ako, nagchat uli yung babae, sabi niya, kuya, pasensya na sa abala kanina, na-cancel yung ano, hindi ko rin kasi na-confirm sa aking customer. Sabi ko, sige lang ma'am. Eto na, sabi niya, bukas na lang daw, 1 PM ulit. So ngayon yon guys, 1 PM. So ako, umasa na naman ako. At ang nangyari guys, kinancel na naman niya. Hindi na naman sana ako babiyahe ngayon dahil papahinga nga ako. Eto, cancel na naman para hindi na naman masayang yung araw ko. Itutuloy ko na naman tong araw na to sa pagbiyahe. At binlock ko na yung babae na yon guys, kahit pa kakilala ng nanay ko.
So yun talaga inaayawan ko sa may regular na customer, yung ganong sitwasyon. Tipong papahinga ka sa araw na yon para hindi ka lang mapahiya sa nanay mo dahil inirekomenda ka niya. Eh, di naman pala maayos kausap yung gustong kumuha sa yung rider. 300 lang bayad nun guys, mula Calamba papuntang Lipa, mismong bayan. Layo nun. Actually, hindi lang ngayon yan eh. Hindi lang ngayon nangyari ang ganyang cancel. Nagchat na sa akin yan ng una. Sabi niya kung available daw ako. Sabi ko, yes po. Mimiya sana kuya, magpapabili ako. Hanggang sa hindi naman nagchat. Tapos ilang araw lang nagchat ulit. Nagpapabili naman ng cellphone sa Green Hills. Di rin naman natuloy. Gahanap lang yata ng kachat yung babae na yun eh. Palibasa pogi mga anak ng nanay ko. Eh ako natipuhan i-chat na i-chat. Ano ba to? Yun, Los Baños. Okay guys, sana makuha natin to. Double booking to. Teka, chat natin baka i-cancel. Unahin lang natin puntahan yung isa. Naka-double book na ako guys. Isang 107 at isang 110 papuntang Los Baños. Nangyayari kasi, naabala niya na yung araw ko. Bad trip guys. Una, kinancel na naman yung biyahe natin papuntang Lipa. Tapos, cancel lang pa tayo ng booking. Kaka-bad trip. Kalma Raven. Kumalma ka. Ah, isa puso mo ang pagkalma. Kung hindi, buong araw mo yan dadamdamin. <laughs> Ah, ayan lang pala. Eto lang pala guys. Oh, diyan ka na. Bad trip. Tapos pupunta sa akin nanay ko guys, no? Ba't mo daw binlock yung nirekomenda ko sa'yo? Eh, puro cancel yun eh. Anong gagawin ko doon? Siya na lang bumiyahe doon guys, no? Para wala siyang naaabalang ibang tao. Dito po to, ma'am. Ah, Edna. Edna.
May babayaran ba?
Ah, yung delivery fee lang, ma'am.
Magkano?
1,000. <laughs> Hindi, joke lang. 107 lang po.
Ha?
107.
107 lang? May panukli kayo?
Ah, wala ata, ma'am. 100.
Oo.
Thank you po. Tara guys, let's go.